Isang bagay na hindi mawawala sa usapan ng ekonomiya, ng kapangyarihan at ng kasaysayan ay ang ginto. Sa lahat ng yaman sa mundo, mineral, langis, lupa, dagat, bakit kaya ginto ang naging simbolo ng kayamanan at katatagan ng isang bansa? At gaano ba ito kaimportante para sa Pilipinas? At higit sa lahat, gaano kalaki ang hawak nating gold reserves na nakatago sa ilalim ng pangalan ng Bangko Sentral ng Pilipinas? Hindi ito chismis. Dito, tapat at malinaw ang usapan. Kung gusto mong malaman ang mga bagay na hindi kadalasang pinag-uusapan, mag-subscribe ka na. Malaki ang maitutulong mo sa pagpapalaganap ng kaalaman. Kung babalikan natin ang kasaysayan, makikita na ang ginto ang isa sa pinakaunang anyo ng pera. Noon, bago pa naimbento ang mga papel na perang dala-dala natin ngayon, ginto na ang ginagamit ng mga tao para makipagpalitan ng kalakal. Dahil matibay ito, mahirap makuha, at may kakaibang kinang na hinahangaan ng lahat ng kultura. Naging natural na pamantayan ang ginto para sukatin ang halaga ng yaman ng isang bansa. Sa tinatawag na gold standard, ang bawat pera ay may katumbas na halaga ng ginto na nakatago sa Bangko Sentral. Ngayon, iba na ang sistema. Hindi na nakatali ang piso o dolyar sa mismong ginto. Pero hindi ibig sabihin nito ay nawala ng halaga ang gintong hawak ng mga bansa. Sa katunayan, mas lalo pa itong naging mahalaga. Bakit? Dahil sa panahon ng crisis, bumabagsak ang halaga ng pera, natutunaw ang mga investment. Pero ang ginto, karaniwang tumataas ang halaga o nananatiling matatag. Kung may bansa na malaki ang gold reserve, ibig sabihin, may panangga ito laban sa mga dagok ng pandaigdigang ekonomiya, parang insurance, parang shield na nagpoprotekta laban sa inflation, pagbaba ng currency, at pagkawala ng tiwala ng mga namumuhunan. Kaya kung tatanungin mo, gaano kaimportante ang ginto para sa isang bansa? Ang sagot, napaka-importante. Hindi lang ito simpleng yaman. Ito ang sukatan ng katatagan.
Punta naman tayo sa Pilipinas. Ang tanong, gaano ba kalaki ang hawak nating gold reserve? Batay sa pinakahuling datos mula sa World Gold Council nitong twenty twenty-five, nasa humigit kumulang one hundred fifty-eight metric tons ng ginto ang nasa pag-iingat ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Oo, one hundred fifty-eight metric tons. Kung isasalin mo yan sa presyo ng merkado ngayon, trilyon-trilyong piso ang katumbas. Kung ikukumpara natin sa ibang bansa, maliit pa rin ito. Halimbawa, ang Estados Unidos ay mahigit eight thousand metric tons. Ang Germany, mahigit three thousand metric tons. At maging ang bansang India na malakas din ang ekonomiya ay nasa mahigit eight hundred metric tons. Kaya masasabi natin, nasa gitna lang tayo. Hindi pinakamaliit, hindi rin pinakamalaki. Pero sa Southeast Asia, kabilang tayo sa mga may pinakamalaking hawak na ginto, kasabay ng Thailand at Indonesia. Ang mas mahalagang tanong, saan nanggagaling ang ginto ng Pilipinas? Dito papasok ang mining sector. Marami sa ating gold reserve ay galing mismo sa mga lokal na minahan. Isa tayo sa mga bansang mayaman sa mineral resources at kabilang na rito ang ginto. Kapag may bagong supply na ginto galing sa mga minero, may karapatan ng Bangko Sentral ng Pilipinas na bilhin ito para idagdag sa ating reserves. Ibig sabihin, habang tumatakbo ang panahon, pwede pang lumaki ang hawak natin depende sa produksyon ng mining industry. Ngayon, isipin natin, kung wala tayong gold reserve, ano ang mangyayari? Una, mas magiging mahina ang piso. Kapag may malaking crisis gaya ng global recession, mas madaling bumagsak ang halaga ng ating currency dahil wala tayong solidong backup. Ikalawa, bababa ang tiwala ng mga mamumuhunan sa ating ekonomiya. Dahil sa mundo ng pananalapi, hindi sapat ang salita. Kailangan may konkretong ebidensya ng katatagan.
At ang ginto, iyon ang isa sa pinakamalinaw na ebidensya. Kaya para sa Pilipinas, malaking bagay na meron tayong mahigit one hundred fifty metric tons ng ginto. Hindi ito katumbas ng yaman ng mga higanteng bansa. Pero sapat na ito para magbigay ng tiwala at proteksyon. Tandaan, hindi lang ito basta nakatambak sa mga vault. Ang ginto, pinapakinabangan natin para sa ating ekonomiya. Bahagi ito ng international reserves, kasama ng dolyar at iba pang foreign currencies. Ginagamit itong pangtustos sa pangangailangan ng bansa sa foreign trade, pambayad sa utang, at panangga kapag mahina ang piso. Kung iisipin, may kakaibang simbolismo rin ang ginto. Para itong kasaysayan na tumatakbo sa loob ng ating ekonomiya. Dala-dala nito ang alaala ng mga ninuno nating nagmina ng ginto sa Cordillera, ng mga gintong alahas na inukit bago pa dumating ang mga Kastila, at ng mga gintong bar na ngayon ay nakatago sa mga vault ng Bangko Sentral. Isang tulay mula noon hanggang ngayon. Ngunit hindi rin perpekto ang lahat. May mga nagsasabing dapat mas palakasin pa ng Pilipinas ang mining sector para madagdagan pa ang gold reserves. Ang problema, may kabayarin ito, pagkasira ng kalikasan at minsan paglabag sa karapatan ng mga katutubo. Kaya ang tanong, paano natin mapapalaki ang ating gold reserves nang hindi sinisira ang ating mga bundok at ilog? Isa itong malaking hamon para sa pamahalaan. Sa dulo, malinaw ang sagot sa tanong na, gaano kaimportante ang ginto para sa isang bansa? Ang sagot, napakahalaga. Hindi lang ito bagay na na nagniningning sa mata. Isa itong pundasyon ng katatagan, simbolo ng tiwala, at sandata laban sa unos ng pandaigdigang ekonomiya. Para sa Pilipinas, ang one hundred fifty-eight metric tons na hawak natin ay hindi simpleng numero. Isa itong proteksyon ng kasalukuyan at pag-asa para sa kinabukasan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan i-like, mag-comment ng opinion mo, at mag-subscribe para lagi kang updated. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli.